Ang maskara ng lakas ay nahulog na. Ang mga tumindig hanggang sa huli, ang mga nanumpa na never susuko, ngayon ay nakaluhod. Ang kayabangan na nagpanatili sa katahimikan ay nabasag. Kumilos ang banal na espiritu. Sinubukan niyang baliwalain, tumakas, lumaban, ngunit hindi siya nagtagumpay. Natalo ng takot na mawala. At ngayon? May puwang pa bang buksan ang pintuan na ito? Ang bigat ng katahimikan ay hindi na nagpoprotekta. Ang pagtutol na tila hindi matitinag ay bumigay na. Ang tingin na dati matatag ay ngayon naghahanap ng kanlungan, para bang may hinahanap na daan sa loob ng isang labyrinth na nilikha ng sariling mga kamay. Wala nang katiyakan, tanging isang pusong wasak na sumusubok na makahanap ng pagtubos. Napakaraming beses nang napag-usapan ang kayabangan, ang lakas, ang hindi pagpapakita ng kahinaan. Pero ano ang natitira kapag ang lahat ng lakas na ito ay naging isang pasaning hindi na kayang dalhin? Kapag napagtanto mong ang pagpupumilit na manatiling matigas ay nagpatayo lamang ng mga pader na ngayoy humihigpit. Tinamaan ng banal na espiritu ang pinakamasakit na bahagi. Nagiging imposible nang magpatuloy na nagkukunwaring walang mali. Ang konsensya ay naging mabigat, lumaki ang kawalan, at ang alaala ay naging pahirap. Nawawala ang kapayapaan. At lahat ng ito, bakit? Upang mapanatili ang isang imahe. Upang hindi magpagpag. Upang hindi aminin na ang pagkakamali ay bahagi din. Ngayon, ang puso ay pumipintig ng iba. Ang oras ay naging kaaway, at ang pangangailangan na ayusin ang lahat ay naging di na maiiwasan. Pero may oras pa bang natitira? May puwang pa bang magsimula muli? Nandoon ang pintuan. Ang parehong pintuan na isinara ng walang pag-isip, nakalakip ng takot na magmukhang mahina. Pero ngayon, nagbago na ang lahat. Ang kayabangan ay hindi na nagpoprotekta, kundi nakakasakit na lamang. Ang kawalan ay hindi na nagdudulot ng respeto, kundi nagbubukas ng pasakit. Ang mga tuhod ay humawak sa lupa hindi dahil sa obligasyon, kundi dahil ang bigat ng sala ay naging hindi na kayang tiisin. Wala nang paraan upang itago ang pagsisisi. Ang tanong na umuukit sa isipan ngayon ay hindi na tungkol sa kung sino ang tama o mali, kundi kung may pagkakataon pa bang muling itayo ang nasira. Nakalock pa ang pinto. Sa kabila, walang kasiguraduhan. Tanging ang pag-asa na ang kapatawaran ay posible pa. Ang puso ay nag-aalala. Ang Espiritu Santo ay naghanda na ng daan. Ngunit ang pagpili ngayon ay hindi na nasa mga kamay ng nahulog, kundi nasa taong kailangang magdesisyon kung ang pagsisimulang ito ay nararapat na mangyari. Patuloy na nakasara ang pinto. Walang agarang sagot, tanging ang tunog ng sariling puso na malakas ang pagtibok, naghihintay. Ang katahimikan ay mabigat. Ang takot ay lumalaki. At kung huli na? At kung hindi darating ang kapatawaran? Ang mga mata ay nakatuon sa lupa. Sa unang pagkakataon, ang kayabangan ay nagbigay daan sa kahinaan. Walang mga katuwiran, ni mga paunang inisip na dahilan.
Tanging isang pagkakamali na humihiyaw ng redensyon. Ang isip ay bumabalik sa nakaraan. Ang bawat salitang sinabi sa init ng kayabangan ay nagiging mga tinik. Ang tila matatag na bagay, sa katunayan, ay higit pang naglayo. Ang bawat tahimik na itinakda ay naging bagong sugat na bukas. Ngayon, sa harap ng kawalang katiyakan, ang tanging natitira ay ang pagsisisi. Gumawa na ang Espiritu Santo ng kinakailangan. Ang puso ay nabasag. Ang bigat ng pagkakamali ay hindi na matatakasan. Ang tanging tanong ngayon ay, may pagkakataon bang magsimula muli? Nahihirapan ang paghinga. Ang mga tuhod ay nakaangat sa lupa. Ang paghihintay ay tila isang parusa. Ang bawat segundo ay tila isang kawalang hanggan. Ang takot na hindi marinig ay humihigpit sa dibdib. Ang kamay na noon ay tumatangging magbigay ay ngayoy umuunat, nanginginig. Wala nang kayabangan. Tanging ang pag-asa na ang kabila ay handang tanggapin ang natitira. Isang mahabang buntong hininga. Kailangan ng gumagawa ng desisyon. Ang nawasak ba ay maibabalik? Ang nasaktan ba ay maaaring maghilom? Hindi pa dumating ang sagot. Ang pangungulila ay lumalaki. Ang tanging katiyakan ay ang Espiritu Santo ay hindi kumikilos ng walang dahilan. Ang nangyayari ngayon ay isang banal na sandali. Isang patunay na kahit kailan mukhang nawawala ang lahat, ang biyaya ay maaari pa ring makatagpo ng daan. Ngunit ang pinto ay nananatiling nakasara. Parang tumigil ang oras. Nakaknil ang katawan doon habang ang isipan ay sumisigaw ng mga tanong na walang kasagutan. Ang katahimikan sa kabila ng pinto ay mas mabigat kaysa sa anumang salitang nabanggit sa nakaraan. Humihigpit ang puso. Lumulubha ang takot. At kung wala ng pagbabago? At kung huli na? Ang alaala ng mga sinabi, ng maling desisyon, ng mga pagkakataong mas nangingibabaw ang pagmamataas, lahat ay bumabalik sa isang magkakagulo. Walang paraan para makaiwas dito ngayon. Walang paraan para maikubli ang panghihinayang. Bawat segundo na lumilipas ay tila lalong nagtutulak ng katiyakan ng pagkakamali. Ngunit ang banal na espiritu ay hindi kumikilos ng basta-basta. Sinira niya ang mga hadlang. Binasag ang mga pagtutol. Dinala tayo sa puntong ito. Mayroong layunin ito. May kahulugan ito. Hindi na nakakaabala ang malamig na sahig sa mga tuhod. Ang tanging tunay na sakit ngayon ay ang kawalang katiyakan. At kung hindi na muling mabuksan ang pintong ito? Pumipikit ang mga mata. Kumukulang ang paghinga. Isang tahimik na panalangin ang umaakyat sa langit, Panginoon, hipuin mo ang pusong ito. Kung mayroon pang puwang para sa panibagong simula, huwag mong payagan na manaig ang pagmamataas. Huwag mong hayaang sirain ng nakaraan ang maaaring maibalik. Ngunit ang pinto ay sarado pa rin. Walang salitang nagmumula sa kabila. Ang banal na espiritu ay kumikilos sa katahimikan. Siya ay nagtatrabaho sa mga lugar na hindi nakikita ng sinuman.
Marahil sa mga sandaling ito ay pinapahinog niya ang isa pang puso, inihahanda ito para sa tamang pagkakataon. Ang mga daliri ay humahaplos sa malamig na kahoy ng pinto. Isang huling pagtatangka. Isang huling kilos ng pagpapakumbaba. Pasensya na. Ang boses ay mababa, halos isang bulong, ngunit nagdadala ng bigat ng panghihinayang. Ang katahimikan sa kabila ay nagiging umaantig. At pagkatapos, isang tunog. Maliit, halos hindi marinig. Ang tunog ng mga hakbang. Muling umusbong ang pag-asa, ngunit sinasamahan ito ng takot. Ano ang mangyayari ngayon? Umiigting ang puso. Ang mga hakbang sa kabila ng pinto ay mabagal, nagdadalawang isip. May isang labanan ding nagaganap doon. Ang banal na espiritu ay hindi lamang kumikilos sa isang puso, kundi sa dalawa. Ang katahimikan ay hindi na lamang kawalan ng tunog, ito ay isang hindi nasabing sagot, isang bigat na nanginginig sa pagitan ng pagnanais na muling magsimula at ng takot na muling maranasan ang sakit. Ang kamay ay humahaplos pa sa malamig na kahoy. Ang hiling ng kapatawaran ay nakabitin sa hangin, parang huminto ang oras. At kung hindi sapat ito? At kung ang mga salita ay hindi makapagpagaling sa mga sugatang nakabukas? Ngunit wala nang iba pang magagawa kundi ang maghintay. Huminto ang mga hakbang. Sa kabila, may isang humihinga ng malalim. Nakikinig. Nakadarama. Nakikipaglaban. Isang sandali na tila tumatagal ng mga oras. Ang puso ay humihigpit. Magbubukas ba ito o tuluyan na bang magsasara? Ang palad ay dahan-dahang gumagapang sa pinto. Isang kilos ng pagsusumamo, ng pagbibigay. Wala nang maskara, wala nang pagmamataas. Isang pusong sumuko na. At pagkatapos isang tunog. Maliit, ngunit hindi mapagkakamali. Ang pang-ugat ay umiikot. Hindi mabilis. Hindi sabay-sabay. Para bang nagdadalawang isip, para bang hindi pa sigurado kung maaasahan. Ang hangin ay mabigat. Ang dibdib ay umaakyat at bumababa, nag-aalala. Nandoon ang Espiritu Santo. Hindi pa tapos ang labanan, ngunit may bagay na nagbabago. Ang pinto ay bahagyang bumukas. Sapat na upang magkita ang mga tingin. At sa sandaling nagtagpo ang mga mata, lahat ng sinabi, lahat ng ginawa, lahat ng nasaktan ay nandoon. Ngunit may isa pang lumitaw, isang bagay na sinusubukang itago ng pagmamataas sa loob ng mahabang panahon, ang katotohanan. Ang mga labi ay nanginginig. Ang mga salita ay hindi lumalabas. Ngunit ang tanong ay umaabot pa rin sa hangin, may puwang pa ba para sa muling pagsisimula? Nagtagpo ang mga mata.
Parang naglalaho ang mundo sa paligid. Wala nang nakaraan, wala nang hinaharap. Tanging ang sandaling ito, nakabitin sa pagitan ng kung ano ang naging at kung ano ang maaaring maging. Ang pinto ay bahagyang nakabukas, ngunit hindi tuluyan. Isang simbolikong kilos ng hindi pa sigurado kung nais bang pumasok o panatilihing malayo. Ang Espiritu Santo ay kumilos sa matigas na puso, na ngayoy nakaluhod, ngunit kailangan ding magpasya ng kabilang panig. Ang paghinga ay hindi matatag. Napakaraming bagay na sasabihin, ngunit tila mahihina ang mga salita sa harap ng tunay na mahalaga. Ang katahimikan ay nagiging larangan ng labanan kung saan ang mga damdamin ay sumisigaw ng hindi nangangailangan ng boses. Ang mga mata sa harap ay nagdadala ng sakit. Kawalang tiwala. Mga sugat na patuloy na sumisiklab. Ang pagmamataas ay nawasak na, ngunit maaari bang muling buuin ng kapatawaran? Isang pag-aalinlangan. Isang maliit na hakbang pabalik. Nandoon pa rin ang takot. Ang sugatang puso ay nakikipaglaban sa pagnanais na maniwala. Ang mga daliri ay humahaplos sa pinto, na para bang magagawa nitong pigilan ang pagsasara nito muli. Ang pagsisisi ay nakatampok sa mga mata. Wala nang mga dahilan, wala nang mga maskara. Tanging ang hinanakit na katotohanan at isang pusong hindi na kayang dalhin ang bigat ng nakaraan. Hindi ko mababago ang nangyari. Ang tinig ay nanginginig, nilulon ang pagkakasala. Ngunit kung mayroon pang espasyo para sa akin, nais kong gawin ito ng iba't ibang paraan. Ang mga salita ay bumagsak na parang bigat sa dibdib ng isa. Sakit pa rin. Sakit pa rin. Ngunit mayroong isang bagay na kumikilos sa loob, na parang isang maliit na spark kung saan dating mga abo lamang ang naroon. Nandyan ang banal na espiritu. Hinahaplos nito ang mga puso, pinapahinahon ang mga matutulis na gilid ng sama ng loob. Hindi maaaring mabura ang oras, ngunit ang biyaya ay maaaring ibalik ang tila hindi na mapapabalik. Ang pinto ay bumukas ng bahagya. Ang titig ay hindi na ganoon katigas. Ngunit ang sagot ay hindi pa dumating. Posible bang magtiwala muli? Nananatili ang katahimikan, puno ng lahat ng mga bagay na hindi maipahayag. Ngunit ang pinto ay nananatiling bukas. Hindi gaano kalaki. Ngunit sapat na para hindi mamatay ang pag-asa. Ang titig ay may bigat pa rin. Walang katiyakan. Walang desisyon. Tanging ang laban sa pagitan ng nararamdaman at kinakatakutan. Ang banal na espiritu ay kumikilos, ngunit ang puso ay kailangan pang tumanggap. Ano ang gagawin sa isang paghiling ng tawad kapag ang puso ay patuloy na dumudugo? Ang hangin ay tila nakabuhol sa lalamunan. Ang isipan ay sumisigaw na umatras upang protektahan ang sarili. Ngunit ang isang bagay sa loob, isang bagay na mas malalim, mas totoo ay hindi pumapayag. Ang mga mata ay bumabagsak sa nakaluhod na figura. Ang taong nanumpa na hindi kailanman susuko ay ngayon nagkakaroon ng pagyuko. Ang taong nagtakip ng sarili sa yabang ay ngayon nagbabalat ng katotohanan. At ngayon?
Ano ang gagawin dito? Ang boses sa isip ay nagsasabi, huwag magpailang, narinig mo na ang mga salita noon. Nakaniig ka na noon. Ano ang pumipigil na hindi maulit ang lahat? Ngunit mayroong isa pang boses. Mas banayad. Mas matahimik. Nandyan ang banal na espiritu. Ramdam mo. At ramdam mo. Ito ang dahilan kung bakit hindi pa naisara ang pinto. Ito ang dahilan kung bakit, sa kabila ng takot, ang mga paa ay nananatili roon na hindi makagawa ng hakbang pabalik. Ang katahimikan ay hindi na lamang kawalan ng tunog. Ito ay isang hindi nabanggit na sagot. Isang luha ang tumakas ng walang pahintulot. Ang mga daliri ay humahawak sa pinto, pinipigilan ito, ngunit walang lakas upang isara ito. Sa kabilang panig, ang pagsisisi ay halata. Ang kahinaan sa mga balikat, ang tingin na hindi na nagtataas ng hamon, kundi humihingi ng awa. Ang labanan ay panloob. Ang nakaraan ay nakikipaglaban sa pag-asa. Ang pagpapatawad ay hindi nangangahulugang paglimot. Ngunit nangangahulugan ba itong muling pagsisimula? Ang paghinga ay hindi maayos. Ang Espiritu Santo ay humihip ng banayad. At sa gayon isang hakbang pasulong. Ang pinto ay unti-unting bumukas. Hindi ito ganap. Ngunit sapat na. Ang pinto ay unti-unting bumukas. Hindi ito isang paanyaya. Hindi ito isang tiyak na sagot. Ngunit ito ay isang senyales. Ang hangin sa pagitan ng dalawa ay puno ng lahat ng naranasan, ng mga magaganda at ng mga nakasisira. Ito ang bigat ng mga nawala at ang pagdududa sa kung ano ang maaaring maisalba. Ang mga mata na dati ay naglalahad lamang ng kapalaluan ay ngayoy kumikislap sa iba. Sakit, pagkakasala, pagsisisi. At isang bagay na mas mahirap pangalanan, pag-asa. Nandyan ang Espiritu Santo. Gumagalaw ang mga puso na parang malambot ngunit matatag na hangin. Sinisira ang mga hadlang na patuloy na humahadlang. Kung bubuksan ko ang pinto na ito, ano ang mangyayari? Ang pagdududa ay lehitimo. Ang takot ay hindi nawawala sa isang paghingi ng tawad. Ngunit ang pagpapatawad ay hindi nagsisimula sa katiyakan. Nagsisimula ito sa pananampalataya. Ang mga labi ay nanginginig. Ang boses ay halos pumalya. Hindi ko alam kung kaya ko, ang pagsisisi ay tumakas bago pa mapigilan. Sa kabilang panig, ang tingin ay hindi umiwas. Hindi nagpapilit. Tinatanggap lamang. Alam ko. Ang sagot ay simple. Ngunit nagdadala ito ng bigat ng mundo. Ang kapalaluan ay nawasak na. Ngayon, ang natitira ay kung ano ang susunod. At ano ang susunod? Ang puso ay tumitibok ng mabilis. Ang mga paa ay nagdadalawang isip, ngunit hindi humuhusga. Ang pinto ay unti-unting bumukas ng kaunti pa.
Hindi pa ganap. Ngunit sapat na upang makapasok ang biyaya. Ang pinto ay patuloy na bumubukas, sentimetro sa sentimetro, na para bang ang bawat galaw ay isang panloob na laban sa pagitan ng takot at pag-asa. Wala pang mga salita. Tanging mga nanginginig na paghinga, mga tingin na nagtatagpo at ang bigat ng lahat ng sinabi, at ng mga naiwan sa katahimikan. Ang Espiritu Santo ay nakababad sa paligid. Ang pagtutol ay naririto pa, ngunit wala na itong parehong lakas. Ang mga mata na iyon ngayon ay sumasalamin sa higit pa sa sakit. Mayroong mga katanungan. Mayroong pag-aalinlangan. Pero mayroon ding ningning, isang pagsasalamin ng posibilidad ng bagong simula. Ang puso ay sumisigaw, at ngayon? Saan pupunta pagkatapos ng napakahabang nawalang panahon? Ang mga tuhod na nasa lupa ay nagtatangkang bumangon, ngunit ang katawan ay dala pa rin ang bigat ng kasalanan. Walang pagmamadali. Walang anuman ang maibabalik sa isang iglap. Nais ko lang sanang malaman mo na nandito ako. Na nais ko pang subukan. Ang pag-amin ay unti-unting nagpapabiyak sa hindi nakikitang hadlang sa pagitan nilang dalawa. Hindi ito isang katuwiran. Hindi ito isang walang saysay na paghingi ng tawad. Ito ay isang tila malupit na katotohanan, walang armas, na ibinibigay ng walang inaasahang kapalit. Sa kabila, ang mga mata ay kumikibot ng mabilis, sinisikap na pigilin ang alon ng emosyon. Ang nakaraan ay nariyan pa rin, umaalab na parang sugat na hindi pa tuluyang nagsasara. Ngunit ang Espiritu Santo ay humihip ng mas malakas. Ang pinto ay hindi na maaaring magsara muli. Ang katahimikan ay hindi na malamig. Ngayon, ito ay isang espasyo kung saan maaaring makapagsimula ng bago. Isang mahabang buntong hininga. Isang desisyon ang kailangang gawin. At pagkatapos ang pinto ay tuluyang bumukas. Walang mga salita. Walang handang sagot. Ngunit ang unang hakbang ay naitahak na. Ang natitira ang Espiritu Santo ang bahala. Ang pinto ay bukas. Hindi ganap, hindi madalian, ngunit sapat na upang may bagong bagay na mangyari. Ang mga mata na dating sumasalamin lamang sa sakit at kawalang tiwala ay ngayon nagdadala ng isang ching ng pag-asa. Wala nang nakalimutan. Walang mabubura. Ngunit marahil-marahil ay maaari itong muling itayo. Ang katahimikan ay nananatili, ngunit hindi na ito isang pagkabasag. Ngayon, ito ay isang espasyo kung saan maaaring kumilos ang biyaya. Nahulog na ang pagmamataas. Nabuwal na ng Espiritu Santo ang mga hadlang. Ngayon, ang natitira ay nakasalalay sa harap ng pintuang ito. Tumatagilid ang puso. Nariyan pa rin ang takot.
Nariyan pa rin ang mga pagdududa. Pero mayroon ding pagpipili ang dapat gawin. Ang pagpapatawad ay hindi nangangahulugang burahin ang nakaraan. Ngunit nangangahulugan ito ng pagpapahintulot sa Diyos na sumulat ng isang bagong kinabukasan. Nagkrus muli ang mga mata. Isang maliit na galaw, isang hesitating na hakbang. Wala namang engrande. Wala namang pinipilit. Simula lamang ito ng isang bagay na naiba. Isang sandali. Isang hininga. Pumasok ka. Simple. Pero nagdadala ng lahat. Ganap na bumukas ang pinto. At ang natitira. Ang Diyos ang mangangalaga. At ikaw? Naniniwala ka ba na ang pusong nasaktan ay maaaring maibalik? Naranasan mo na ba ang ganoon? Magkomento sa ibaba, gusto kong malaman ang iyong opinyon. Kung ang mensaheng ito ay tumamlay sa iyong puso, mag-subscribe sa channel at i-activate ang kampana. Sa ganitong paraan, hindi mo mamimiss ang kahit anong nilalaman na maaaring magbago ng iyong buhay. I-like mo ito para umabot ang mensaheng ito sa mas maraming tao na kailangan makinig dito ngayon. Kumikilos ang Espiritu Santo. Sinumang tumanggap ng salitang ito, ideklara sa mga komentaryo, naniniwala ako sa kapangyarihan ng pagpapanumbalik. Hanggang sa susunod na video. Pagpalain ka ng Diyos.